May isang ang video na nagba-viral ngayon sa social media at ito nga ay may caption na O F W biglang nanganak sa toilet. Paano nga kaya niya naitago ang pagbubuntis niya? Bagamat hindi nga ipinakita ang muka na nasabing O F W sa video ay malinaw ngang madidinig ang iyak ng isang bata habang nasa toilet ito. Ito nga ay habang natataranta ang mga amo nito matapos nga nilang matuklasan ang nangyaring ito sa kanilang kasambahay. At ito nga ang naging salaysay ng nagpost ng videong ito.
Alam-alam ang kanyang amo na ang kanyang palang katulong ay nanganak na pala sa loob ng C R. Kung hindi pa marinig yung iyak ng bata, hindi pa malaman na ito pala ay lumabas na si baby sa kanyang sinapupunan. Itong video na ito ay nagka-, magkaroon din tayo ng isang, uh, babala sa mga katulong o kagaya ko na mag-ingat talaga tayo. Huwag tayong padalos-dalos sa desisyon natin dahil ang hirap na labasan sa mga problemang di kayang akuin.
Meron nga ring iba tayong mga kababayan na nag-comment sa nasabing video na ang Pilipino daw na tinutukoy sa videong ito ay nagtatrabaho sa isang Chinese family at ang mga ito raw ay nakabase sa Pilipinas at hindi sa Hong Kong. Sabihin man nating sa Hong Kong nga ito nangyari o sa Pilipinas, pero ano ba ang aral na pwede nating makuha dito, lalong-lalo na sa mga O F W? Malinaw nga ang mensahe ng video na to na huwag tayong basta-basta padalos-dalos sa ating mga desisyon at mga kinikilos. Iwasan natin gumawa ng mga bagay na ikapapahamak natin, lalo na kung itatago lang din naman natin ito at hindi tayo handa para harapin ito dahil alam nating lahat na sa bandang huli, ang pinakakawawa rito ay ang batang isisilang nyo. Kaya naman, tandaang mabuti mga kababayan, bago tayo makipaglaro ng apoy ay mag-isip-isip muna tayo. At kung nagustuhan nyo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.